Kamusta mga kaibigan? Kilalanin naman natin si Manny Villar. Paano ang isang mahirap na nagmula sa bayan ng Tondo, ngayon nangunguna na at kilala bilang pinakamayaman sa buong Pilipinas? Ano ang sikreto ng taong ito? Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga video at trivia na gaya nito. Let's go! Si Manuel Bamba Villar o mas kilala bilang Manny Villar ay isang politiko at negosyante na kabilang sa listahan ng mga pinakamayamang Pilipino ng Forbes Asia noong October two thousand seven. Si Manny Villar ang ikalawa sa siyam na anak ni Purita Bamba, isang seafood dealer, at Manuel Montalban Villar Senior, isang empleyado ng gobyerno. Ipinanganak noong December thirteen, nineteen forty-nine sa Moriones, Tondo, Manila. Nagsimula siyang magtrabaho sa murang edad bilang katulong ng kanyang ina sa pagtitinda ng pagkaing dagat o seafood sa Divisoria. Sa kanyang pagsusumikap ay siya na rin ang nagpaaral sa sarili. Nagtapos siya ng elementarya sa Holy Child Catholic School noong nineteen sixty-two at ng high school sa Mapua Institute of Technology noong nineteen sixty-six. Pag sinabing bahay, mawawala ba naman ang pangalang Manny Villar? Paano kaya nangyari na ang isang taga-Tondo na walang sariling tahanan noon ay pinakamalaking home builder na sa Southeast Asia ngayon? Sabi niya, kapag minahal mo ang pera, hindi ka yayaman. Ito ang paninindigan ni Manny Villar sa negosyo maging sa kanyang buhay. Paano nga ba tinahak ni Manny ang tagumpay sa pamamagitan lang ng sipag at tiyaga? Anim na taong gulang pa lamang si Manny ay batak na siya sa trabaho. Ang pagtitinda ng isda at hipon sa Divisoria kasama ang kanyang ina ang pinagkakakitaan nila para matustusan ang pag-aaral ni Manny. Sinubukan rin niya magtrabaho sa prestihiyosong Saikip Gores Velayo and Company o S G V and Company. Ngunit umalis din kinalaunan upang ipagpatuloy ang kanyang negosyong seafood delivery. Sa maikling panahon ay nagtrabaho rin siya bilang financial analyst sa Private Development Corporation of the Philippines. Ngunit nagbitiw din agad sa tungkulin at nagsimula ng panibagong negosyo na kaugnay sa construction.
Sa puhunang sampung libong piso ay nakabili si Manny ng chassis para sa truck na nagdi-deliver ng semento sa mga construction site sa Las Piñas. Naengganyo raw na magnegosyo ng pabahay si Manny dahil madali lang daw pala gumawa ng bahay. Tinarget niya ang low down payment houses at mga kliyente na hindi mayaman. Aniya, ang mahihirap nangangarap din daw na magkabahay. Sa ngayon, nakapagpatayo na raw sila ng two hundred fifty thousand na bahay para sa mga middle class na pamilyang Pilipino at overseas Filipino workers. Lumaki man sa kahirapan ay nagawa pa rin magtagumpay ni Manny Villar. Galing siya sa isang mahirap na pamilya at komunidad sa Tondo sa Maynila at nagpursige na mag-aral ng mabuti sa University of the Philippines Diliman, kung saan kumuha siya ng kursong Business Administration and Accountancy at nagtapos din ng masteral degree sa kaparehong unibersidad. Si Manny ay working student bilang seafood trader noong panahong siya ay nasa kolehiyo. Sa kanyang negosyo, sa construction niya napag-isip-isip na simulan ang muling pagtatayo ng isa pang negosyo. Ito ang pagbebenta ng bahay at lupa. Simula noon ay itinuring si Villar bilang isa sa mga haligi ng industriya ng real estate sa Pilipinas. Noong nineteen ninety-two ay sinubukan niya ang swerte sa larangan ng politika. Tumakbo siya bilang kongresista ng Las Piñas at Muntinlupa at nanalo. Naatasan naman siya bilang tagapangulo ng Kongreso noong nineteen ninety-eight at ginamit ang kanyang mga nalalaman sa ekonomiya at pamamahala bilang bahagi ng economic team ng Kongreso. Pagdating ng two thousand one ay sinubukan niyang tumakbo para sa isang posisyon sa Senado at muling nanalo. Sa suporta ng kanyang mga kapwa-senador ay naihalal siya bilang Pangulo ng Senado noong July two thousand six. Humawak rin siya ng mga posisyon sa iba't ibang komite. Bilang politiko, patuloy ang kanyang pagtataguyod ng kahalagahan ng sipag at tiyaga upang maabot ang mga pangarap ng mga Pilipino. Ito ang kanyang mga parangal at pagkilalang natanggap. Dahil sa kanyang mga nagawa bilang isang matagumpay na negosyante at politiko, tumanggap siya ng iba't ibang parangal at pagkilala mula sa iba't ibang organisasyon. Siya ay naging pangulo sa Partido Nacionalista. Itinampok sa Far Eastern Economic Review dahil sa kanyang tagumpay bilang isang negosyante. Kaugnay nito ay naitampok rin ang kanyang talambuhay sa mga sikat na magazine tulad ng Asiaweek, Forbes, Asia Money at Asian Business Review.
Philippine J C's ten Outstanding Young Men Award, nineteen eighty-six. Agora Award for Outstanding Achievement in Marketing Management, nineteen eighty-nine. Philippine Institute of Certified Public Accountants Most Outstanding C P A, nineteen ninety. Most Outstanding U P Alumnus, nineteen ninety-one. At honoris causa sa iba't ibang kolehiyo. Isa sa pinakamayamang tao sa Pilipinas si Manny Bamba Villar as of two thousand eight ayon sa Forbes. Si Manny Villar ay nanilbihan sa gobyerno bilang isang senador, Senate President at House Speaker. Siya ay nagmamay-ari ng sobrang daming mga negosyo at mga real estate simula pa noon. Siya ang asawa ng butihing senador Cynthia Villar. Ayon sa Forbes, si Manny Villar ang chairman ng Star Malls na may kabuang net worth na four point seven billion dollars. Siya rin ang chairman ng Vista and Landscapes. Ang kanyang flagship company ay ang C N P Homes na nakalista ngayon sa Philippine Stock Exchange o P S E. Ang kanilang pamilya rin ang nagmamay-ari ng Golden Haven Memorial Park at Golden Bria Holdings. Ang Vista Land and Landscapes Incorporated ay pag-aari rin ng pamilya na kung saan naman ay nakalista bilang private property owned ayon sa Philippine Stock Exchange na naglalayon na magbukas pa ng maraming malls. Sila rin ang nagmamay-ari ng Vista Mall sa Pilipinas at nag-umpisa ng lumalagong coffee shop business na The Coffee Project. Nagtayo rin ng isa pang kumpanya. Ito ang VitaCare Health Group Incorporated. Sa Tagaytay naman ay makikita ang kanyang powerhouse na bahay, habang meron din siyang properties na matatagpuan sa Las Piñas at The Fort. Swiss ang tema ng luxury properties nito sa Tagaytay. Sa dami ng pine trees na nakapaligid na mula pa raw sa New Zealand, para ka na rin daw na nasa Baguio. Meron nitong veranda o breakfast nook na pinakapaboritong parte ng bahay ni Manny. Mas artistic daw ang mga painting na makikita rito kumpara sa bahay niya sa Las Piñas at The Fort. Pero halaman at garden ang mas gustong ayusin ni Manny. As of two thousand nineteen, si Manny Villar na ang nangunguna sa pinakamayaman sa buong Pilipinas na may net worth na five point five billion dollars ayon sa Forbes two thousand nineteen list.
Si Manny Villar ay isa sa maraming hinahangaang personalidad dahil sa kanyang pinakitang determinasyon, sipag at tiyaga. Na kung ikaw ay mangangarap at sasamahan mo ng pagsisikap, ay hindi imposible na makamit mo ang tagumpay sa buhay. Si Manny Villar ay isang mabuting halimbawa sa lahat na hindi porkit kapos ka ngayon ay magiging kapos ka na habang buhay. Kailangan lang ng determinasyon, sipag, tiyaga at syempre, huwag nating kakalimutang manalangin. Nagustuhan mo ba ang kwentong ito? I-click lang ang like button at i-share ang video na to. Mag-iwan lang ng komento kung isa ka ba sa na-inspire sa buhay ni Manny Villar. Maraming salamat. Hanggang sa muli!